Happy Sunday! <laughs> Today is Sunday. At galing ako sa baba. Tapos ng service, October nineteen na. Time check. Ano oras na ba? twelve? Or magta twelve? eleven fifty-one. So, makilang ako. Tapos na yung aming Sunday school. Pero meron interview na gagawin sa ah, kami. Kami yung mag-interview. Isa ako sa mag-interview. Dahil merong <clears throat> merong isang team dito, member ng yung sa praise and worship team na gustong sumali. So, i-ano natin yun, interview natin kung gaano ba talaga sila kaseryoso sa kanilang ginagawa. May rice pa, and then kakainin ko yung niluto kong longganisa kanina bago tayo sumabak sa interview. Medyo madilim ang ilaw. Si Bunso, hindi ko alam kung nasan siya, pero nagsimba siya kasama ko. Si Kuya nasa kay Mother Dear naman yun. Sige, kakain muna ako ng mabilis para pag tinawagan tayo, okay na, busog na ako. May laman na yung ating tiyan.
Sa main, sa main. Para hindi na kami pasok-pasok.
Music Ministry,
Parang di ba pa-fill up nila? Gusto mo pa-fill up?
Worship Training.
Okay lang, alam na nila interview ko. Ilan sila? Ewan ko. Para habang ako may idea na Okay lang, kasi kita kakain lang.
So, so lahat po sila is week is quiz nyo or exam week. Paano mo pagsasabay yung practice and yung pag-aaral?
Kasi may schedule naman po rin ng ano, ng mga yung sa school po. And para sa akin po, kaya ko naman po siyang pagsabay.
One eternity later.
So ito na nga guys, practice muna ng member ng Praise and Worship Team para sa Vesper ngayon.
Later.
At syempre hindi mawawala ang kainan after Vesper. Gutom much.
The next day.
Everywhere. Hello, ate. Ingat, ingat.
Nandun na aking
Over the hill. Birthday girl. <laughs> Basta po.
Uh.
Siyempre kung paano po natin binubusog ang ating lupang pangangatawan sa ating mga pinagsasamahang biyaya ng Panginoon. Ganun din po.
Dumalo rin tayo ng gawain ng mga senior malapit sa barangay hall.
Mapagpalang umaga po sa ating lahat.
At syempre makikinig naman tayo ng sermon ni Pastor. Katatapos ko nga lang pala magpasayaw dito. On the go talaga ang inyong lingkod kahit na day off pag Monday, pag kinailangan pumunta, pupunta tayo. So dadalaw naman tayo ngayon sa may sakit. Tapos na ipag-pray, kaya kain muna tayo.
Hmm.
Suman.
Aalis nga, pupunta nga ako eh. Pag-pray niyo nga. Tal ayusin nga namin yung kay U J. Kasi hanggang twenty-eight na lang. Pag hindi namin na ayos ang grades niya hanggang
Isa ulit na member ang dinalaw namin dito sa ospital. Grabe, ang daming nagkakasakit ngayon.
Two hours later.
We are bahay na tayo. Ano pa kaya si Bunso? Gising na. <laughs> I have a chocolate.
Mas kakagising ko.
Meron, ah, ganun. And suman. Buksan mo ito, nak. Meron pang almusal si Bunso. Suman. Iba't ibang klaseng suman. <laughs> Gulo ng aking buhok. Wait. Nine. <laughs> Nagtago ang bunso. nine thirty na. At ganap today. Siyempre, nagdalaw tayo all the rest day natin ngayon. <laughs> May pa, may pa, <laughs> paano yung yun? All the rest day na. All the rest day natin ngayon, nagdalaw tayo sa may sakit. At saka, um, nagpunta tayo sa mga senior dito sa Barangay Poblacion ng uh, Muntinlupa. So, nagdalaw tayo sa may sakit. Dalawang may sakit yon, isa sa bahay, isa sa hospital. So, meron nga tayong, ano kanina, may pinadalang suman, mga pagkain, and may chocolate din na bigay sa atin. Yung isang member, pagbaba ko, inabutan ako ng chocolate. Walang pasok ang mga bagets ng, ay, nahulog. Walang pasok. Yohan, kumain ka na. Walang pasok.
Kumain na ako.
Ah, kumain na pala siya. So, merong chocolate na binigay si Ate Mags, yung isang member. Thank you so much from Taiwan with love. At saka, yun nga, meron tayong kakanin na pati.
Out. Mga suman-suman to. Sarap. Di ba? Ayan. Nilagay na lang sa plastic kasi may ano, pinakasawsawan niya. Nilagay na lang sa plastic kasi nga, yan o. Ah, anong tawag dyan? Hindi ko na kasi nakain. Hindi ako, isa lang yung kinain kong suman. So, eh nabuksan na. So, sayang naman yun. So, ano, yun ang pasalubong ko kay Bunso. Yun lang, nagpakanta tayo kanina, nagpasayaw sa mga matatanda. So, ngayon, wala na tayong gawain hanggang gabi. Maglalaba ako ng ating mga kailangang labahan. Sige, ah, babalikan ko kay mamaya. twelve o'clock na. At ang dami nating suman. Initin ko lang yung aming ulam ngayon. Naglalaba akong init. Magandang panahon kaya masarap maglaba. Si Bunso na. Si Kuya pauwi na. Galing siya kay Mother Dear. So, initin natin yung munggo ulit. Yan ang ulam namin kagabi, munggo. So, yan ang ulam ulit natin ngayon. <laughs> Ayan, balak ko sanang lutuin ng, ng galunggong, Gigi. Prituhin. Ayan, lang tignan natin kung kayanin pa ng powers. Powers natin. Ang dami kasi nating kakanin. Ang dami natin suman. Ayan, oh. Ay! Tatlong, ilang klaseng suman. Tatlong klase ng suman yan. And again, yung coffee na bigay sa atin ng isang member dito. Sarap. So, magtutupi muna ako. Marami tayong mga ayusin, linisin dito sa bahay ngayon. Cleaning time.
One eternity later.
Akyat tayo sa taas. Magsasampay. Para tayong magbe-beach. Mainit eh. Maganda tong sombrero na to kasi safe ang mukha <laughs> mo sa araw. Samahan mo kayo. <laughs> So ito na nga guys, na-invite na naman tayo sa kainan dito sa baba. Yun. Yun. Simot. Oh, basta. Simot.
Later.
Sa kabilang table pala. Nauurong kaya to, no? Parang yung pag, na, i-adjust mo.
Kasya naman yata. Ba't walang ano? Ano sa'yo?
Sa akin, ano eh.
Hibiscus yata yan eh.
Ah, uh, wrap.
Dragon fruit?
Ano ba yung sa akin?
Ito muna, U J!
Si U J nakakaalam dun sa akin.
Dragon fruit. Alin ang dragon fruit? Ayan, dragon fruit yan. Ito, dragon fruit.
A few moments later.
Proverbs sixteen thirty-two, better to be patient than powerful. Better to have self-control than to conquer a city. Self-control is superior to conquest. Success in business, school, or home life can be ruined by a person who loses control to his or her temper. So, it is a great personal victory to control your temper. When you feel yourself ready to explode, remember that losing control may cause you to forfeit what you want the most. Proverbs sixteen thirty-two, better to be patient than powerful. Better to have self-control than to conquer a city. Thank you guys for your time. Thank you for watching T S M, The Simple Mom. See you again tomorrow for another day of vlogging. Good night.